Hi mga ka-Earth, so sobrang init talaga ng ating panahon ngayon. Kaya naman ang sarap maligo sa dagat. Kaya dali-dali kong pinuntahan dito ang mga pinsan ko para ayain silang maligo. At sakto naman, nakita nga natin dito sa Ate Ernalyn na maliligo din pala sila sa dagat. At kasama niya dito ang kanyang anak na si Milo. At nakita rin natin dito si GM na nakahiga lang, kaya naman dali-dali natin siyang inaya na maligo talaga sa dagat kasi sobra talagang init ngayon. Pero tinatamad daw siya. At dito naman ay sobrang nagmamadali na itong si Ikang dahil ang init-init na daw. Kaya dali-dali na nga akong umangkas para makapunta na kagad kami sa dagat kasi sobra na talaga ang init. At sa sobrang init nga ng panahon ay damang-dama ko ito dahil sobrang ganda ko. Ay, charis! <laughs> Panay na nga ang reklamo ko dito na bilis-bilisan na ng driver kasi baka masira yung napakaganda kong face. Go! <laughs> At kahit tirik na tirik nga ang araw ay pinush talaga naming maligo talaga ngayon sa dagat. At dito nga ay stress na stress na sa akin si Ikang kasi panay Tagalog daw ako kahit nasa Masbate naman ako. Kaya nano pa man gani himuon ta, sige na gani, magmasbateño na lang kita. Tag namangha gani ako sa sobra talaga na linis sugad san Aroroy. Salamat kay grabe gid ang linis tag ka mga higos san mga nagalinis didi sa Aroroy, tag wara ka gid makita na ati. Tag grabe na gid talaga ang pag-asenso san Aroroy kay ugwa na kita san sadiri naton na food court na kun hain makakaon ka talaga sa pinakamanamit na mga pagkaon. O di ba? Diin ka pa, didi ka na mag-istar sa Aroroy. Tag didi na gani ako nilusad ni Ikang kay hulaton ko na lang daw didi sinda Bilab an akon mga pinsan. Matunga na ini ka oras pero mahulat gihapon kita. Tag after 5 years gani, nag-arabot na ini sinda Puwet tag ini si Bilab. Tag inan gani an ada sa unahan, oho, kay amo inan akon kambal na si Chikay. Basta makilala nyo man ina niyan, hulat-hulat lang. Dili man siguro kamo nagadarali or may lakatan. Siguro malaba kamo. Ayaw anay maglaba. Tapos ani na video naton, na puro vlog, vlog, vlog nga niya nga naton, ano? Go. Tag sa sobra gani na init, mapapasabi ka na lang ng, "Wag muna tayong dumagat." Nagkanta na gani ako kay malay mo baga mag-uran. Ayaw na mag-i-bash kay amo na talaga ina. Malay mo na lang umuran, hano. O, di na mainit. Ay, sus, baka di naman kamo nag-irisip. <laughs> Charis. Tag sa sobra gani na init kay ginatulin-tulinan didi ni Bilab an paga-drive. Baga nagalupad-lupad na gani kami di kay para lang makaabot dayon didto kay para makarigo na kay grabe na gid an init. Tag didi ngani kay malusad-lusad pa gid ini si Chikay, oho. Kay mabakal daw siya uring. Kay maihaw-ihaw nga niya kami sa dagat. Na ada na, maguruganda-gandahan na na duwa na. Magagurugandahan sinda kung sino ang maganda sinda na duwa.
Ganda! Ganda! Go! Tag adi, uro stress na gani didi si Bilab, kay dugay-dugay daw si Chikay magbakal. Grabe pa gayod an iya pagbilang. Oho, kahuna mo gani damdamo siya diding kwarta nganya. Ang bakalon man lang gani niya didi uring. Diyos ko mio, ini gid si Chikay, oho. Tag pagkatapos gani ni Chikay di magbakal uring, nagdiretso na dayon kami sa dagat kay lapit naman lang gali an dagat didi. Tag sa sobra gani na init, ay adi, turog na si Milo. Na, oho, turog na gayud ang bata. Tag pag-abot gani ni Junjun kay dali-dali niya na pinasiga niya dayon inin uring, oho. Tag sa sobra gani na init, dali dayon niya ini napasiga. Tag didi ngani kay ginatunaan na gani ni Puwit ining pag-ihaw-ihaw. Maski gani gakalayo pa kay ginbutang niya na gayud dayon. Pagad uro excited gini si Puwit, oho. Sabi ko gani na patayon anay an kalayo para maayo maluto. Na ada na ho, ginaihaw na ninda an tulo ninda na isda. Tag sa sobra gani na init, mapapasabi ka lang talaga na, "Ang ganda talagang magdagat." Sana mag-uran, sana mag-uran, sana mag-uran. Para hindi na grabeng init. Tag didi ngani, turog-turog gyapon didi si Milo, nagapareklamo gani didi si Chikay. Sabi niya, "Sus, kahuna ko ma-enjoy ako di sa dagat, gali kay ako mabantay sini kay Milo." Tag didi ngani, mga ka-earth, ini na ralakat talaga namon, hindi talaga nasa plano. Kumbaga, biglaang bugso, biglaang dagat lang 'to. Go! Enjoy na enjoy nga din dito si Manman na maglaro ng buhangin dito sa dagat. At dito, excite na excite talaga siya, kaya naman pumunta na kagad siya sa dagat at maliligo na nga. At dito nga pala kami, guys, naligo sa Cambatang. Napakaganda rito at napakalinaw ng tubig. An kahuna ko na di maupod na GM, adi, umapas, kaupod si Dadoy tag ini si Dan Charlie. Ano, nakamotor-motor sinda na tulo na, na. Bagan mga gangster kun maglakat-lakaton. Ada, nagakunyari-kunyari pa, nagaalo-alo kunyari, na, na. Na, tag adi na si Chikay, mapa-picture na gayud, adoy. Full storage na naman sini cellphone ni bakla. Panigurado na. Di pati nauyon sa usad lang na picture. Ang gusto niya gid, ino usad ka dosena na picture. Tag didi gusto niya daw maging siya si Elias, kaya sinayaw namon an trend na sayaw ninda Elias.
At sa sobrang ingay nga namin ay nagising dito si Milo. Ayan, gising na siya dyan. Tag sabi kaya ni Chikay, "O, turog na, day." O, di ba sabi ko sa'yo, maturog otro? Di ba sabi ko, see? Joke lang. Tag didi ngani, nag-abot pa ini si Kitkit. O, di ba? Ang cute. Na, adi na si Bilabo, may mga dara naman na gin. Adto, irinom naman, bugsa na naman, adto na gayud.
Welcome to my guys. Adi kami sa suba, sugad. Suba, pakita mo dito. Maalog. Adi na amon ship boy. Ship boy. Taga-ihaw. Naka-swimsuit. Naka-swimsuit pa na siya.
Na, adi na si bakla kay maimot-imot nga niya daw siya.
Huwag kang matakot na mag-isa dahil doon mo lang malalaman kung sino ang unang tao na handang samahan ka sa panahon ng iyong pag-iisa.
Adto na, nagbuang na si bakla.
Guys, dito guys. Ano masabi mo dito, guys? Guys, ano masabi mo guys sa ating vlog, guys? Nalumos. Guys, nalumos ka, guys. Guys, nalumos ka, guys.
Na, ada na ho, mapasikat-sikat na nga niya kay Joe. Adi na ho, mapasikat-sikat na. Do, na, na. Adi na sila sa dagat na, nga niya. Adi na, mabuso na si Kadita. Woo! Wow!
Oh, paa pa lang guys, ulam na. Pagpunta dito guys. Pagtingin guys. <laughs> Dito guys.
Tag adi na ayo-ayo pag nagririgo gid kamo sa dagat, hano. Kay nan mabaray-an gayud san mga motor, kung sino makauna, amo gid mauna gayud. Na, adi na, nagralakat na kami ni Monique. Grabe na reklamo ni Monique, kay kapoy-kapoy gani na daw siya. Na, adi ho, ginagda ko na lang guys sa pag-selfie-selfie nga niya. Kay para mabawasan na stress. Si Bibi kay uro stress na. Sabi niya, "Adi naman malakat gayud kita." Tag maayo man gani kay umapas man inin si Bilab. Oh, ada na. Di na kita malakat. Go.